Hello mga ka-sport. Ito yung laban ng Seahorses at saka uh, B-Corsairs ng Yokohama. No bearing game para sa Yokohama dahil sa hindi na rin sila makakaabot sa playoff dahil na rin sa sunod-sunod nilang apat na beses na pagkatalo. Pero dito sa Mikawa Seahorses, may pag-asa sila na makaabot sa playoff dahil sa kanilang record ay thirty-one twenty-two. So mahalaga ang game na ito para sa Mikawa. Sa laban na ito ng Mikawa at Yokohama, talo ang Yokohama dito kay Sotto. Dahil na rin siguro sa wala na silang ganang manalo pa o maglaro pa ng todo. Pero hindi doon ang gusto kong maiparating, kundi itong ating pambato na si Kai Sotto. Maganda pa rin ang kanyang pinapakita. Nagagawa pa rin niya ang pinapagawa sa kanya sa court. Nakikita ko na hindi kailangan ni Kai Sotto ang umiscore para manalo ang kanyang team. Pero ang kanyang depensa, ang kanyang presensya sa loob ng court ay sapat na para makatulong sa kanyang team. Ang nangyayari kasi, hindi consistent sa opensa ang kanyang mga kasamahan. Nakikita ko na hindi si Kai ang dahilan kung bakit uh, lagi silang natatalo. Ang number one dyan, yung kasamahan niyang mga import. Malaki ang skill difference sa kung ikukumpara mo sa mga kalabang import ng ibang mga team. Kagaya ng team na ito, Mikawa Seahorses. Panoorin nyo kung kung gaano kalaki ang mismatch na dulot ng magagaling at matatangkad na mga imports ng Mikawa Seahorses.
Sa umpisa ng salpukan, makikita mong nagtrabaho kaagad ang Yukai Tandem.
Ayun. So si Kai sa court at pumasa si Yuki. Kaya lang mataas yung kanyang pasa kaya hindi naabot ni Kai. Masyado atang out. Excited si Yuki. Nakuha ni Gardner ang bola. Ito yung deadly yan sa three-point shot. Pero sablay dahil nandyan si mahaba yung mga galamay ni Kai Sotto. Libre na naman si Kai dito pero hindi siya nakita. Ito yung sinasabi ko na kahit hindi siya mag-shoot, maganda yung pinapakita niya sa depensa. Ang problema, hindi nakakashoot ang kanyang mga kakampi. Dito maganda ang posisyon ni Kai, mismatch at pinasahan siya. Pero overexcited si Kai, imbis na ilapit, nag-hook shot siya, kaya mintis. Pero bumawi siya dito, napakalaki, napakalaki talaga ang tulong niya sa depensa. Binigay kay Gardner ang bola.
At balak umatake. Pero kinuyog siya ni Kai Sotto at na-block ang kanyang pasa o jumper. Kaya bola ulit ng Yokohama. Binigyan siya ulit ng alley-oop ni Yuki, kaya lang napakataas. Kaya nagsorry siya kay Kai. At okay lang naman kay Kai, kaya nag-handshake sila. Nagpapakita yan ng magandang kanilang samahan. Ito yung sinasabi kong scoring champion ng Mikawa. Nag three points siya. Nandun pa si Kai. Wala kang masasabi sa depensa ni Kai. Pero pasok pa rin. Nag three point din si Yuki, pero sablay, napakalayo.
Zach will attack.
Sablay ang tira ng Mikawa. Kai to Yuki. Kasunod si Kai. At dito nabuhayang muli ang Yukai tandem. Slam dunk para kay Kai Sotto. Wala silang magawa kay Gardner. Napakagaling ng import na ito. Alam na nila ang kilos ni Kai. Ayaw nilang pumasok siya sa loob. Dinodouble team siya ng dalawang import. Three point ang kakampi. At ito yung naitutulong ni Kai. Rebounding. At dito nagpapakita naman si Kai ng galing niya sa pag-assist. Assist niya kay Yutof. At score para sa Yokohama. At ito na naman si Gardner. Simple lang para sa kanya. Isang three point shot para sa Mikawa. Kahit nandoon si Kai Sotto. Galing ng import na ito.
By Mikawa.
Bola ng Yokohama. Binigay kay Yutof. Jumper niya. Sablay ulit. Ganyan ang nangyayari lagi. O ito, simple lang. Shoot na ulit ng Mikawa.
Kicks it out. Extra pass.
three point ulit ng Yokohama. Sablay na naman.
Gardner to the wing. Layman.
Habang ang Mikawa, another three point shot. Gumanti si Yuki ng three point. Sablay. Another three point shot. Sablay ulit.
Spin.
Matake si Gardner. Pasok na naman. Dito kasi wala na si Kai. Yung import ang pumalit sa kanya, yung number forty. Kaya ganyan, nakaka-atake si Gardner sa loob. Another three point na Yokohama. Sablay ulit.
Tries to save.
Hindi man lang tumama sa ring. Umatake sa loob, nag-jumper, sablay na naman. Paano mananalo ang Yokohama dyan? O ito, three point shot na naman. Simpleng-simple para sa kanila. twelve point lead sa pagtatapos ng first quarter.
Hindi ko alam kung ano ang tumama sa Yokohama. Lahat ng tira nila sablay. O ito na naman. O tumira, sablay na naman. Ayan. Sablay na naman. Nakuha ulit ang bola. Tumikada ng tres si Yuto. Sablay ulit. O, na-rebound. O. O, ayan. Si Yuto ulit. Sablay ulit. O, another mismatch sa loob. Tatlo ang import ng Mikawa na ang lalaki, kaya laging mismatch yung mangyayari dyan. Ang strategy nila, inilalabas si Kai para laging may mismatch sa loob. Mintis ulit yung three point ni Yuto. Simple lang naman sa kabila, three point ulit. Pasok na naman. Kaya yan, lumubo na ng husto ang kalamangan ng Mikawa. Umiscore din ang Yokohama sa tip-in ni Kai Sotto. Dito muntik nang ma-technical foul si Kai Sotto. Illegal screen. Pero nung makita sa screen, ginawa lang na normal foul para kay Kai. Hindi kayang gwardyaan ng number forty yung si Gardner. Sinasalaksakan lang siya ng harap-harapan. Kaya yan ang resulta ng walang Kai sa loob. Dito nagpakita ng lakas si Kai. Tatlo, lima ang kanyang gwardya sa loob. Pinasaan ni Oliver si Kai sa loob. Yan, lima na yung kumukuyog sa kanya. Niyakap na siya ng import, pero wala siyang magawa. At nagawa niyang umiscore sa dalawang import na yumayakap niya sa kanya. Wala pa ring foul. Sa pagtatapos ng second quarter, naagawan pa si Yuki. Ayun, another dagdag na puntos para sa Mikawa. Yuki Tukai. At ang, at ang ganda ng ginawa ni Kai Sotto rito, pinalipad niya yung import ng kalaban. At hook shot, pero hindi, hindi pumasok, rebound ni Gardner. Pero kinalawit niya, inagaw sa kanyang kamay. At sa kanya ay dinakdak. Kahit talo yung Yokohama dito, maganda pa rin ang pinakita ni Kai Sotto.